Jhay Montero Videos. Jhay Montero Videos. Jhay Montero Videos.
Yo! What's up? Good morning mga pre! Alright, kamusta? Kamusta na kayo dyan? Ha? Voice over muna tayo. No? Yan, samahan niyo ako sa aming paglalakbay. <laughs> Paglalakbay talaga. Yan. Ngayon ay Sunday, no? Sunday na, pare, lagi naman natin ginagawa magsimba, no? Kaya ang title natin ngayon is yung best na lugar para makapag-practice ng pagharap, no? So ngayon ay 6:45 ng umaga. So, paano ko ba nasabi na the best na lugar yung simbahan sa pagpa-practice ng pagharap? No? Yung turo ni Clarice na yung face, no? The accept face. Yan. Marami sa atin parang nahihirapan pa sa ngayon, no? Lumabas, no? Makihalubilo sa ibang tao, no? Nahirap pa sa una. Talagang <laughs> dumaan ako sa ganyan, no? Yung kwento ko sa inyo, no? Na hahawakan ko lang yung doorknob, kumbaga yung lock ng gate namin is kinakabahan na ako, no? Mga paatras na naman ako, no? So, yun. Ito, ang the best para sa akin na lugar para ma-practice ko yung pagharap ko is yung simbahan, no? So, alam naman natin, pag nasa simbahan ka, napakaraming triggers yan, di ba? Yung daming tao, tapos yung mga maingay, di ba? Alam naman natin <laughs> sa mga Katoliko. Kung kayo naman na gusto niyo rin mag-practice, no? Kung hindi man kayo Katoliko, sa mga church din, no? Sa mga lugar na sambahan, no? Kung ano man religion niyo, no? Hindi naman na to sa dahil sa spiritual, no? Hindi. Kumbaga ilabas natin sa spiritual. Actually, pag nagsimba ka, is yun na yun, di ba? Pero yung pagpa-practice na para sa'yo, yung para sa sarili mo, na haharapin mo yung mga nararamdaman mo na yun, is na malaking tulong to para sa inyo, no? So, yun. So, alam naman natin na napakaraming triggers, gaya nung sa init, no? Gaya niyan. Isipin nyo, 6:40, ay, hindi, oh, tama, 6:45 lang yan. Mainit na. Ano pa, pag mga 10 to 12 na, no? Lalo mga alauna. Sobrang init na. So, ganyang oras kami nagsisimba ng anak ko, no? Ayan. Sa umaga pa lang, no, alam naman natin na yung mga body scanning, diba? Alam niyo yun. Yung titingnan mo kagad kung ano nararamdaman mo ngayong araw. So, pag may naramdaman ka, is mapapa-back out ka na naman, no? Sa ating may mga anxieties, ano na yan? Baga given na yan, normal na yan sa atin, no? Baga, May maramdaman ka man na kahit ano pa sa katawan mo is okay lang din naman. Kasi yan ang kahalagahan ng may alam ka sa anxiety. Pero sa ngayon, kung wala pa kayo masyadong alam sa anxiety, manood-nood lang muna kayo dyan, no? Ng mga na-vlog ko na, no? Actually, ang anxiety kasi hindi sakit sa kaalaman ng iba, no? Yan. Kailangan natin malaman na ang anxiety is part natin, no? Kailangan natin sa katawan. Yun. Sunod natin is yung symptom focus, no? Diba, pag, sabi niya, pag umaga, is marami na naman tayong mararamdaman yan. Kasi actually, ano, sa umaga yan, eh. <laughs> Sa umaga pa lang, mararamdaman mo na kagad yung mga naramdaman mo last ng gabi, ganyan. Pero sa iba ng mga ano, is kumukonti na, no? Good, ano yun, magandang balita yan para sa mga dating nahihirapan pa, tapos may mga nalaman na sila is naging okay-okay na sila, no? Yan, malaking achievement yun para sa paggaling niya, sa recovery, no? Sunod nating trigger sa simbahan is yung maraming tao, no? Siyempre, parang nakakaramdam ka ng hiya or naiisip mo kung anong iniisip nila sa'yo, di ba? Ganyan naman yun. Parang pumapasok na rin siya sa social, no? Parang iniisip mo na baka kung anong isipin nila sa'yo, dahil ganito yung kilos mo, dahil ganito yung galaw mo sa simbahan, no? O malikot ka or parang feeling mo magpapanik ka na, no? Pero sa dulo at dulo niyan, kailangan lang <laughs> natin talagang matapos yung simba. Isang malaking achievement na yun, kapatid. Sunod natin is yung catastrophizing, no? Yung nag-iisip ka na ng mga negative in future, no? Parang ina-advance mo na yung mga mangyayari na hindi pa naman talaga mangyayari, no? Pag nag-iisip ka. So, nagpo-produce ng takot yun sa'yo, yung mga iniisip mo na yun, na kahit balik-balik rin natin, hindi yun mangyayari, kapatid. Kasi nga, ginagawa siya ng isip mo. Yung isip mo na malikot na siya, no? Kumbaga, kasi pag nasa state tayo ng fight, flight, freeze o sa fear response ng katawan, is, may lalabas talaga na gano'n na kailangan mag-isip ka ng mabilis para makatakas ka doon sa, halimbawa, merong mga leon, merong mga tigre dyan sa harap mo. Kailangan pabilisin ng katawan mo, yung isip mo, mag-isip para mailayo ka sa kapahamakan o sa danger na may posibilidad na mangyari, no? Pero sa katotohanan, sa totoong buhay, <laughs> wala naman talagang mga ganun, no? Ang nangyari lang is natitrigger lang siya, no? Dahil nga dun sa iniisip natin mga negative. Alam naman natin ang isip natin is napakalikot niya, no? Kahit ano, pwede niyang isipin, pwede niyang ipa-ano sa'yo, ipaisip, kahit naman na hindi totoo, no? Sunod natin is yung what if. Ano nga ba, <laughs> di ba? Yung what if sa simbahan, no? Halimbawa, what if makatumba ako dito, or madulas ako, or mapasigaw ako, or di ba? Parang makasagi ka ng kung ano man doon sa simbahan, di ba? Or Basta marami pa, no? <laughs> Isipin mo na lang yung mga possibility, no? What if, what if mo, di ba? So, napakaraming pwede mong maisip na negatibo. Pero, all in all, no? Hindi yan mangyayari, kapatid, no? Iniisip mo lang yan. Malabo magkatotoo yan. Yung pag-iisip mo na gano'n is nasusundan ng paniniwala mo. So, yung paniniwala mo na yon na may posibilidad na mangyari, o pwedeng mangyari, is papaniwalaan mo. Bakit mo nga naman papaniwalaan yun? Eh, hindi naman totoo yun. Ginagawa lang din ng isip mo, no? So, doon na lumalabas yung mga takot mo, o kung ano man yung iniisip mo na negative. Pero, sa dulo, no? O sa patuloy mong pagpa-practice, no? Walang mangyayari yan. Matatapos ang isang araw. Kahit anong isipin mo na negative, hindi yan mangyayari, kapatid. Kasi, gawa mo lang yun eh. Mga pinapaniwalaan lang ng katawan mo, yung iniisip mo, kahit naman hindi. Ang problema lang is, nasasanay na tayo doon, no? Yun ang sinasabi natin behavior. Na if ever or may something na lumabas, is papaniwalaan na natin hanggang sa may lumabas na takot sa'yo. So, yung takot is magpuproduce na naman ng takot o mga kung ano-anong mga pag-iisip na negative sa'yo, no? So, yun, maglalabas na naman, kakabog na naman yung dibdib mo, lalabas na naman yung mga sintomas mo, no? So, ganun ang ikot niya, no? So, ito pa, isa, yung naghahanap ka ng dahilan para makatakas doon, no? So, kaya nga naisip ko na simbahan ang pinaka-the best para sa akin na puntahan. Kasi nandito na eh, kumbaga nandito na lahat ng ano ko, no? Wala na akong ano, kung may mangyari man masama sa akin, wag naman sana, no? May mangyari man masama sa akin, nandito ako, nasa simbahan ako, no? Alam kong maraming tulong sa akin dito, compare mo sa ibang lugar, no? Yan. So, yun. Dahil nga meron tayong anxiety, no? Alam na natin may lalabas at lalabas sa lugar na yan, no? Pero alam na natin yun. Kumbaga, may lalabas man, hindi man yung, ano, hindi naman yan yung sobrang lalabas talaga na gaya noon, no? Kasi nga, nasa state ka na ng pagpa-practice, no? Nandiyan ka na sa part ng recovery, no? Ibig sabihin, may alam ka na, kaya ka lumalabas na ngayon, no? Yun. So, kung ano man yung mangyari or ano man maisip mo na negative doon sa loob ng simbahan, eh, nasa labas ka man lang, nasa labas ka ng <clears throat> pagpa-practice mo, nasa state ka, nasa, ayun, state ka ng pagpa-practice mo, no? Mangingibabaw at mangingibabaw sa'yo yung mga aral na natutunan mo, no? Yung sa about sa anxiety, hindi man galing sa akin o hindi man galing kung kanino, no? Basta yung may nalalaman ka na, no? So, ang pinaka first rule dyan is huwag kang aatras, kapatid. Kung nag-set na yung isip mo na magsisimba ako ngayon, kailangan preparado ako. So, Huwag na huwag kang aatras, tatapusin mo talaga yun. Isang malaking achievement na yun, kapatid, no? Kasi noon ako, hindi ko talaga tinatapos yung simba, no? Hanggang homily lang ako, tapos pagbigay ko ng abuloy o yung pagbibigay ng parang pera, no? Ganun. Ayun na, uuwi na ako nun. Pero nung mga yung nagpa-practice na talaga ako, no? Tinatapos ko na, minsan nag-aano pa kami, nagagala pa. Gaya ngayon, no? Kumain muna kami sa para titreat ko lang yung bata, no? Yan. Yun nga, isa yon sa pinaka-the best, yung huwag kang aatras, kapatid. Kasi nga, ayan, nandun ka na eh. Ayan ang pinaka-goal mo, no? Di sa next week, ganun ulit, o sa ibang, ano, basta ituloy-tuloy nyo lang, no, yung pagpa-practice nyo. Kahit sa lugar, kahit hindi man sa simbahan, no? Kahit sa mga palengke, kahit sa mga labas-labasan lang, sa mga basketball court, o sa park, ganyan, sa ibang lugar, no? The best yan sa akin. Pero doon nga, sabi ko nga, pinaka-the best sa akin is yung simbahan, no? Yan. Kasi sobrang laking tulong yan para sa focusing mo, no? Yung pag-iisip mo na mag-focus doon sa pagsisimba. Kasi ang isip mo is nagsisimba ka. Ito lang gagawin ko, magsisimba lang ako. Wala akong ibang gagawin dito. Makikinig lang ako, tapos unawain lahat ng mga sinasabi ng sa mga pagbasa, no? Yan. So yun, lagi nyo lang iisipin nyo na, o isa sa isip nyo na nagsisimba ako. Kailangan ko to. Kailangan kong harapin kung ano man yung mga takot ko, no? Dahil alam naman yan, nasabi ko nga nung una, no? Maraming trigger talaga pagdating sa ganyan, sa simbahan, no? <clears throat> Pero isa lang din ang masasabi ko sa inyo, no? Walang <laughs> ibang mangyayari sa inyong masama doon. Kasi nga, ang isip mo, na-set mo nang magsimba, no? Kung ano man yung maramdaman mo, kung ano man yung naiisip mo sa loob ng simbahan, kahit nasa labas ka man lang ng simbahan, kung ano man yan, walang ibang mangyayari sa'yo, kapatid. Kaya lagi niyong tatandaan yun. Lahat ng mga yan is ginagawa lang ng isip mo, no? Kung ano man yung nararamdaman mo, kung nanginginig ka na, ituloy mo lang, kapatid, no? Kung ano man, na hindi ka na makahinga, kung talagang nanginginig ka na, tapos di ka na mapakali, konti na lang, magpapanik ka na. Huwag kang aalis sa tayo mo, kapatid. Ayan ang pinaka-the best. Yung kaya sabi ni Claire Weekes, kahit anumang panginginig yan, kung ano man nararamdaman mo, harapin mo siya, no? Yan ang sinasabi ni Claire Weekes lagi na pagharap o face, no? So, yun lang mga kapatid, no? Sana may nag-get kayo kahit konti sa ating vlog, no? Sana may natutunan kayo, no? At magtuloy-tuloy na yung paggaling nyo, no? Dahil walang talaga maitutulong ko sa inyo, no? Gaya ko ngayon, no? Talagang Na bumabalik na talaga, no? Talaga yung mga ano ko, halos 2 months na ako wala, halos wala nararamdaman na ano. Yung vlog ko nga pala last, <laughs> no? Talagang oh, tao rin po ako, no? Yung last vlog ko, no? Tao rin po ako, nakakaramdam din talaga. Kailangan ko rin ma-hospital, no? So yun lang, maraming salamat mga kapatid, mga free. Voice over. Thank you very much. Adios.